Laki. Laki, man.
Kenny, pulayin mo na, Kenny.
<laughs> Di, tinaga ko lang. Oh, sa ilalim, oh. Oo. <laughs> Tinaga ko lang. Sa ilalim lang. Para makuha siya. Di man niya kinain, oh.
Yung nakikita mo?
Ay.
Yung nakikita natin yan?
Oo. Wala pala. Iba.
Saan? Sa ilalim?
Ah, sa ilalim ng taga, oh. Ah, sa ilalim ng taga.
Ano yun? Yung binuga niya.
Itlog.
Nangingitlog sila.
Oo. <laughs> See? Told you, the fish are here only. Kinagat yang pasibayu. Danupan na lo.